Buhay driver. Kape lang sa umaga sapat na. Aalis kami sa bahay, bitbit ang kaunting barya sa bulsa. Umaasa na masakyan agad ng pasahero sa umaga nang sa ganun ay mauna ka sa pila. Marami sa amin ang talagang maagap. Kapalitaw pa lang ang araw ay nasa kalsada na at naghahanap ng mga pasahero magpapahatid pabuwak, pero minsan talaga ay walang mahagilap. Minsan may karanasan talaga tayo sa umaga. May sasabay na pasahero at buena mano pa. Ay dating ng bayan ay babayaran ka. 500 piso, nilabas sa bulsa. At makapakamot ka talaga, bit-bit mo lang ay kaunting barya. Kaya sa ibang pasahero dyan, kaunting konsiderasyon lang naman po sa umaga. Hindi madali na maging isang tricycle driver. Marami nagsasabi na easy money ang hanap buhay namin na napili. Pero hindi nyo alam na nagtitiis ka lang, pabarya-barya lang namin na naiuwi. Minsan masasakyan ka pa ng pasahero na ubod ng barat. Sasakyan ka na sobrang dami pangarga, tapos pagbaba, di ka pa babayaran na sapat. Pero ni isang salita, di kami nagrereklamo. Pagpos, pasasalamat pa ang maririnig nyo. Una na narawan kami nariyan sa lansangan. Pera namin kinikita, hinahagilap namin sa daan. Nagbabaka sakali may masakyan man lamang. At pagdating naman sa pilahan, aalis ka ng lima ang sakay, alis ka ng bayan. Estudyante at regular o senior citizen man, ihatid namin kayo na ligtas sa inyong patutunguhan. Ang mahirap lamang ay yung pagbalik mo ng bayan. Alanganing oras na at wala ng pasahero sa daan. Pero okay lang kahit gasolina pa ay mabawasan. Mabalikan lamang ng estudyante na gusto nang makauwi sa kanilang tahanan.